Kalodi ang ano, river ng Balatucan River. Malaking ano yan dito, tubig pag nanggagaling doon sa pinakabundok, pinakamataas. Ayan. So hanggang dito sa inupuan ko, aabot dito yung tubig, kalods. Ayan oh. So ngayon makikita mo talagang mahina yung daloy ng tubig. Pero pag umulan ng isang araw, buong gabi, nako, sigurado malaking baha ang kalods. Lalaking bato dito nagkakagulong-gulungan sa gitna ng ilog. Ayan. Ayan oh. Ayan, sa ibaba na, bandang ibaba, ano yan, mga crusher yan mga kalods. So, ang dami nagkakwari dito. Ayan. Ayan oh, ginagawa na yung kabila kalods. Ayan. Ayan oh, bitak-bitak kalods. Ayan oh. Talagang tinatapalan nila, tinatapingan nila kalods. Walang mangyari niyan. Tingnan mo nangyari oh.